Good afternoon mga idol. Papunta tayo ngayon sa Salcedo, Ilocos Sur. Malapit sa Candon. Meron tayong sisiliping waterfalls doon. Sabi nila maganda raw. Kaya tara, puntahan natin. Didiretso tayo sa plaza muna. Meron tayong imi-meet up na kaibigan doon. Siya yung magiging kasama natin papunta sa Talon. Medyo maitim yung kalangitan guys, yung parte doon oh. Sana wag kang umulan para makapagpalipad tayo ng drone. Welcome to San Esteban, Ilocos Sur. Medyo maitim yung parte doon oh. Doon yung pupuntahan natin guys. Sana hindi umulan para makapag-drone tayo. Diyan yung papuntang Quirino Skyline. Dito guys oh. Papuntang Quirino Skyline. Ang napakasikat na view deck ng Ilocos Sur. Ang taas nun guys. Daming namamasyal dun pag weekend.
Aba, ang daming sasakyan ah. Sunday na Sunday. Woo! So far, so good. Umaaraw pa rin dito. Pero doon, di ko lang alam. Oh, maitim yung kalangitan doon, oh. Oh, ang itim yung part na doon, oh. Ay, sana hindi umulan. Paparating na yata yung bagyo eh. Bagyong Nando. So siguro yun na yung last na bagyo. Nag-check ako ng weather eh. At nandito na tayo sa Candon, Ilocos Sur. At kakaliwa tayo dito guys. Kasi dito yung papasok sa Salcedo, Ilocos Sur. Ito yung bypass road. Ay! Sana wag kang umulan! Ito yung rotonda guys, oh. Ito na yung papunta sa Salcedo. Pero Galimuyod muna yung unang bayan bago Salcedo. Yung Salcedo guys, napakaraming waterfalls doon pag rainy season. Grabe, napakarami. Sobra. Ito na yung bayan ng Galimuyod, Ilocos Sur. Tapos yung kasunod na niya, Salcedo. Tapos doon naman ay Santa Lucia.
Ito yung maganda dito sa uh, upland municipalities ng Ilocos Sur. Magaganda yung kalsada dito guys. Yay, yay, yay! Naku po! Sobrang itim na dito. You know? Malamang umuulan yung pupuntahan natin. Huwag naman sana. Medyo maitim yung part na no, no? Yan na nga bang sinasabi ko, ang itim niya, no? May halong ulan yan. Woo! Rain or shine na tayo, nandito na tayo eh. <laughs> Ay! Sinalubong ba naman ang ulan? Diyos ko po. Yay! Ang itim niya, no? Let's go! Salubungin natin si Nando! <laughs> Yow! Bagyo ka lang! Adventurer ako! Woo! Ayan na ako, Lando! Ay, grabe, ang itim na dito. Ay! Yun lang. Yun lang. Talagang uulan na ito. <laughs> Diyos ko po! Diyos ko po! Ayun lang, umuulan na doon.
Yay, umuulan pala dito. Nandito na tayo sa Salcedo, Ilocos Sur, guys. Nandito na yung poblasyon. Ah, biglang lumamig. Biglang lumamig, guys. Ay. Yay, yay, yay. Saan kaya dito yung kasama ko? Hinanap ko yung kasama natin, guys. Dito daw siya sa plaza. Hello guys, nandito na kami sa Lucbuban. Dito sa plaza nila. Ayan o.
Yay!
Sila yung mga kasama natin papunta sa falls. At saka si ate, yung
Kaya, kaya, Travel to T V.
Nandito na tayo sa barangay Lucbuban. Ayan, Lucbuban na naman.
umuulan na.
Ito yung drop off point natin sa
<laughs> Sir.
Takay mo tol, i-share nila Jay.
Barangay Kagawad.
Yes sir. Madamo session ni kuyugin da kay kuma.
Ayan ba? Sumarunong ito, no? Ayun, ayun.
Wala, ganun bossing. Na, idol.
Yan, yan.
I-promote natin yung Lucbuban niya.
Okay bossing, thank you. Ano na po kapitan yung mabalik kayo dumagas na tamot ah, boss.
Sige sir. Ayan.
Madamdama siguro.
Nagawis na nga.
Ah, sige bossing. Ingat pa.
<laughs> Salamat.
Thank you, thank you.
Papunta na kami ngayon sa falls.
Timbang di ko pa mga.
Kinbadiw.
KTravel once again.
Yeah!
Nag-trending ko sa kanya nung uh, shot niya sa ano sa Dinaratan.
Sige, sige, sige.
Sir Jim guys.
Awa na nga nga to, ah, ore, ore, sakto na, ore, sakto.
Ayan, kasama pala natin yung barangay captain dito.
Baka nga sa event ko, at di ma, di ma reply.
Saka yung misis niya. Ayan.
Yung rason ko pa yun.
Ilang minutes yung lakaran, sir?
Di ko expect, uh, di ko uh, sure, pero mas ma mas maiksi ito kumpara dun sa Dinaratan.
One, one, one. Ah, sige.
Ay, mas maikli lang daw, guys.
Medyo closer sa distance at na length of time ng ano, Baluarte.
Marami din kwan dito. Hindi lang Kinbandi ang makikita dito sa post na, na sa lugar na to.
Oh?
Oo, tama siya, tama siya. Mayroong summit pa dito eh.
Five da, lima daw eh. Lima daw na falls.
Dami palang falls dito.
Pero yung iba bro, pagkain ng oras.
Pero wala pang mga pangalan kasi.
Ah, okay. Di pa promoted. Ayan na naman sila, oh.
Malakas yung agos, bro!
Di mo na kayo mutan.
Talaga? Sumarod. Ah, uh, Insta worthy.
Yes. Pero brown na yun.
Ba't iniwan niyo kami daw?
Kinbandiw Falls. This way. Ang paraan po.
Nag-harvest ng rambutan.
Tama ba?
Sana all. Ganito karami ng rambutan dito sa Salcedo, guys. Mm.
Kulay brown ta no? Ay, kulay brown, sayang.
Kulay mocha ang tubig. Galing kasi sa bundok eh.
Ayan bro, yung sinasabi ko sa'yo, ito naman yung palayan, ang ganda ng view.
Yay, yay, yay. Kulay mocha ang tubig.
Pero baka hindi yan yung galing sa falls. Baka yung sa ilog yung sa falls.
Sabi nila to, ganun, ganyan daw.
Ay, ganun.
Oo. Yung nakasalubong natin, sir. Di ba kasama natin yun?
Ah, sige, Mari.
Oo.
Yun yung tinatawag ng grupo kanina, nauna na pala dito.
<laughs>
Dapat kaninang umaga.
Ngayon, Kopiko Brown na siya.
Kaya ka.
Ay, mahirap.
Hindi tayo makakawapo.
Ay, mahirap na to.
Yun lang.
Next na lang.
So,
Wala na guys, oh. Mahirap yung ano.
Kaya kapitan yung sabi na
Mahirap yung mag-river crossing doon.
sabi pala sa
Kaya hindi natin mapupuntahan yung waterfalls in Bandiw.
Maybe that walking down. Ano ko makakita sa
Hi! For the first time, nagka-fail din. <laughs>
Sayang lang guys.
Next time, next Sunday na lang.
Mission fail.
Okay, next Sunday ulit. Hindi naman, hindi naman maubusan ng next Sunday.
Diyan.
Wala, oh, mahirap oh. Ang lakas ng ano.
Ano, okay sa inyo? Pinag-view. Okay sa inyo bro, pinag-view tayo? Pwede palipa, pwede palipa mula doon, pwede paliparan ng
Sayang, sayang. Balik.
Hindi na, hindi lang ang pangalan ng ay pag
Woo!
pero gano'ng kalayo? One kilometer ang layo?
More than from here thirteen.
Three kilometer.
Tignan natin doon. Wala oh. Kopiko brown yung kulay ng tubig. Mahirap to.
Mission failed.
Epic fail.
Ah, first time namin ma-mission failed guys sa isang waterfalls. Grabe yung tubig.
Risky.
Kulay kopiko brown. <laughs>
So, kinancel namin kasi baha, baha ang lakas. <laughs> Hindi kami makakapag river crossing, baka hindi safe safe ba?
Umalis na kami agad. Kaya, mas mabuti yung nakita natin kaagad sir, no? Kesa naman yung nandun na tayo tapos biglang
Oo, di, baka hindi pa tayo, baka hindi tayo makauwi.
lumakas yung tubig, yung nakakatakot eh.
Hindi tayo makauwi.
Hindi naman, safe ka naman kasi madali lang naman ang pag, pagpunta sa, halimbawa, lumakas ang tubig doon, madali lang naman pagpunta sa farm, sa farm.
Ah, sa paligid.
Hmm.
Pero yun nga lang, yung farm na pupuntahan mo, paano ka mag-river cross pabalik dito?
Yun.
Kasi yung farm na yun, nasa across.
Ayun guys, at dahil di kami nakapunta sa falls, dito na lang kami nagpicnic dito sa plaza, Barangay Plaza. <laughs> Hmm.
Oh, nandito po yung ano, oh, sikat po ito sa Salcedo.
Rambutan.
Kung gusto mong, kung mahilig ka po sa uh, rambutan, mangasawa ka ng taga Salcedo, sabi nila.
<laughs> Hindi, ganito ba yung kinain ko kanina, sir? Ang sarap nito.
Sarap yan, kasaba.
Saan kayo nag-order niyan, sir?
Yun, Salcedo, di ba?
Salcedo din po.
Pansit.
Mukhang masarap ang bibingka niya. Merienda na po.
Yun guys, nakabalik na tayo dito sa simbahan. Grabe, babalikan na lang namin yun guys sa Kinbaddiw ba yun? Kinbaddiw Falls. Ayan o. Kasama natin si Sir Jim. Uh, dito ko na tatapusin tong video. Balikan namin soon.